Ang tuwan nyo? Ito ang kita. Iha po kung nasa bata hindi. Iha! Iha! Ah, bungka na diya bukasa! Bungka! Ah! Naman! Ah! Naman. Ah! Isang mapagpalang gabi mga kaluks kaliwanag natin dyan. Tara samahan nyo ako may mission gamutan tayo. Emergency ito mga kaluks. May sinasaniban umano sa Aurora Village sa Tumaga Port Centro. Yun lang at umulan pala mga kaluks. Kaya hindi natin matuloy-tuloy itong pagvideo natin. Kaya nag-stop muna ako dyan at in-off ko yung camera ko. Hanggang sa nakarating na nga ako dito sa Aurora Village. Sobrang dilim talaga mga kaluks. Mahina pa talaga yung mga streetlights dito at dito sa papasok sa kanila mga kalok sobrang dilim talaga at madulas pa yung daan halos wala ka nang makita buti na lang malakas yung ilaw ko kahit hindi kita masyado dito sa video at eto na nga yung pasyente mga kaloks nasa tabi niya ang kanyang ama at tinatanong ko pa siya kung ano ang nangyari sa kanyang anak at base nga sa kwento ng kanyang ama eto ay biglaan lang daw naganap at nung malayo pa ako, ito ay nagwawala talaga. Pero nung malapit na ako, biglang na nahimik, bigla, biglang natulog mga kalups. Kanyan talaga ang mga masasamang spirito, marunong silang makiramdam kung dumadating na yung isang manggagamot. Kaya nagpapanggap sila, natulog sila. Tama <coughs> na sa le. Yan po sa katsele. Ako di ko Arab, pali yakal mali. Sian At sinimulan ko na yung panggagamot mga kaluks una sa lahat ay nagpoder muna ako at nagbakod na rin mga kaluks. At panoorin na lang natin mga kaluks kung ano pang sunod na mga nangyari dito sa ating pasyente o sa ating panggagamot. Terima kasih telah menonton!

Siete. Siete. Amoy si pinakamanada. O, sino pa ka pa? Ano, ayo. Doon ah! di mo sali. Ayun na no, mangga? Sali. So, mm. Doon di ko mo sali. Istabaw na mangga? Yeah. mangga. Por mo mo disturba ko niste? Por ka? Por ka? Por ka? O sali ase? Ha? Mm. Saway, saway, te bata! Ha? Ah! O sali nila ase? Mm. Ya pwede lang ninyo trompeta? Ya pwede pa po pwede sa asasin pwede lang Ha? Ha? Ah? Bungka ah! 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 ka lang mong Naman, lang kita. Magkwento lang yung bunamente. Iyong po din Rabia. Hmm. Claro, hindi kang mugusta si iyo Rabia. Sabi niyo hindi kang mugusta si iyo Rabia. Dali ko niyo ehemplo ha? Ah? Huwego, kayma! Huw! Salub, ah! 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 Oh. ah! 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 Purus, salurum, purum, salurum. Pirlat, pirlat, abaha. Ah! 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 Deaya! ah! Deaya! ah! Deaya! Eso, uh! ha Nagkwento yung punamente, nung makumikaw sa bose. Pwede? Pwede? Ah, nombre? Verdad nombre de Lucio! Uh... Lucio, kwanto anyo yung Lucio? Kwanto anyo yung Lucio? Kwanto anyo yung Lucio? 40. Uh. Oh. 40? Apre bo? Apre? Hindi! Kasama Ha? Ah?

El otro, bakos sa mga number no del e otro, mga uban din nyo. Ay, Maya. Ablo mo siya, teka mo. Ay, Maya. Kusan na yung Maya? Ay. Kusan sila? Ay, Salia. Kaya Salia, eh. Di lang magkita. Kuma. Kaman din ganyan yung todo ng uban din Para una best lang, entra toto aramis mismo, entra. Entra. sila entra. Entra, sila entra. Hindi, ah. Ano po sa'yo, kanila man entra? Kanila yeah, yeah, sila entra. Okay. Okay. Ba sa ko dito po? Ba mga nangyay, kaguban lang? Kaguban yeah. lang? Oo. Yeah. Ba klase ka mo, spirito? Demonyo o lang? Encanto. Yeah. Encanto lang? Oo. Yeah. Encanto ah. lang mga nangyay mo. Pada dito. Boom!

Ayan. Ito po mga kaluks uh, Pito daw sila mga lamang lupa Tawa naman ng Diyos ay napatay na natin agad Kanina lang ito nasa pian eh Pero matagal na ito nakakakita Akala ko mga jablo, mga engkanto lang pala. Salamat sa Diyos, papuri sa Diyos.